Parang ano, mukhang matamis.
Sarap yan. Hinog sa puno. Okay, so good morning guys. Okay, ngayon, papaano tayo? Uh, magpapakawit ng mura para maiwasan natin yung uh, na mahulugan yung ating mga kambing dahil lumalakas na ang hangin. Eh, yung iba maliliit pa naman. Eh, pag ito'y inabot sa ulo o kahit katawan, eh talagang mamamatay agad. So para maiwasan, tayo ay nagpakawit na ng ating mura. Siya nga pala guys, itong ating palang mga kambing ay mahilig din sa palapa. Eh yung palapa po pala is yung dahon ng nyog. Huh? And then based on my research, maganda rin po pala itong ano, dahon ng nyog para sa ating mga alagang kambing. Tsaka yung ano, yung coconut meat o kaya yung uh, ginadyad na ano, na nyog. Maganda rin siya sa ating mga alagang kambing. So si- susunod siguro itatry ko kasi halos lahat ng nyog pinapamigay lang namin eh. Ngayon ko lang nalaman na pwede palang ipakain yung ano, yung sapal niya. Ayan no, talagang pinagagawa nila. Pinatanggal ko na rin pati yung mga iba pang palapa para iwas sa sakuna. Yan si kuya. Talagang hirap na hirap pa. Ang bayad nga pala namin dyan sa pakawit is two pesos and fifty centavos per pieces. And then di ko lang sure kung magkano maibebenta yung mura. Ayan o. Oh. Napakarami niyan. Halos sa dalawang puno, umabot ng one hundred plus na piraso yung nakuhang mura.
Isang nyog pa lang. two, four, five. Anim na balaybay ito. At meron pa tong isa. Eh!
At saka nakita ko lang din sa YouTube to na pwede palang kainin ng ano, kambing yung palapa o yung dahon ng nyug. Nakita ko lang din sa isang magkakambing na nag-upload ng mga video regarding sa kambing. Dami niyang pinapakain na nyog.
Ano, nakita nyo? Saging, may hinog-hinog na. Titibayin namin at sayang. Uh, mga tanim ko na Napier. Three weeks.
Parang ano, mukhang matamis.
Sarap yan. Hinog sa puno.
Tamis to.
Oh, kita nyo guys, oh. Talaga naman ang magkakambing. Kung saan saan napupunta ang balahibo.
Tamis.
Meron pa sa ilong na balahibo. <laughs>
Yumi! Me! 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 Yumi! Dali! Yumi! Yo! Muwali. Piyesta sila ngayon ng palapa.
Ah. Eh. Hindi, papi, pa sa Marcelo.
Si Yumi, bigyan mo si Yumi. Ella, si Yumi, bigyan mo si Yumi. Ah, Ella, si Vanilla, bigyan mo.
Yan. Kilala ko si
Oh, si ano, si Yumi naman, si Yumi, si Yumi, si Yumi.
Yumi! Yumi! Si Tae! Si Tae!
Ah, bigyan mo si Tay. Ah, si Yumi ulit, si Yumi.
Yumi!
Oh, si Borsilo, bigyan mo.
Si Borsilo daw, si Borsilo! Hey, siya! Tama kumain tayo saging.
<laughs> Gusto mo kumain ng saging. Oh, si Yumi daw ulit, nagutom si Yumi.
O, si Yumi daw uli.
Yumi!
<laughs> Yumi.
Very good, Ella. Sige lang, kay Yumi muna ipaubos yan, kay Yumi.
Yumi, kay Yumi. Yan na Yumi.
Wala. Wala. Yan! Kay Summer. Kay Summer. Ito. Summer. Ah! Si Kay Yumi.
Hindi pa, uh, si Milky, si Milky.
Ayun, ayun. Milky. Ah!
Sige, si Kayumi mo na ibigay, Kayumi na.
Kay Yumi.
Baby, paubos mo na kay Yumi yan. Oh, sige na, bye-bye na.
Summer na.